Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid, mga kaibigan. Tayo po ay muling makapag-aaral ng mga katotohanan dito sa Banal na Kasulatan. Dito po sa aming pong ginagawang paghahayag dito sa Ang Balita ng Mga Katotohanan. At ang ating pong pag-aaralan ay ang buhay po ng ating Panginoong Hesus. Dito sa sulat po ng ating kapatid na si Juan sa Kapitulo 7 ng Juan, versikulo 1 hanggang patuloy po. Ating pong pakinggan ang ating pong pagbabasa ng banal na kasulatan.
At pagkatapos ng mga bagay na ito ay naglakad si Jesus sa Galilea, sapagkat ayaw siyang maglakad sa Judea dahil sa pinagsisikapan ng mga Hudyo na siya'y patayin. Malapit na nga ang pista ng mga Hudyo, ang pista ng mga tabernakulo. Sinabi nga sa kanya ng kanyang mga kapatid, "Umalis ka rito at pumaroon ka sa Judea upang makita naman ng iyong mga alagad ang mga gawang iyong ginagawa. Sapagkat walang taong gumagawa ng anumang bagay sa lihim at nagsisikap ihayag ang kanyang sarili. Kung ginagawa mo ang mga bagay na ito, ay pakilala ka sa sanglibutan." Sapagkat kahit ang kanyang mga kapatid man ay hindi nagsisisampalataya sa kanya.
Ayan, napakaliwanag naman po ng nabasa natin dito sa pangaral ni Juan na mismo ang kanyang kapatid ay hindi po naniwala sa kanya. Kasama na niya sa tahanan, kapatid niya mismo ay hindi po naniwala.
Hindi pa naniniwala.
Bagkus na talagang inuutusan pa siya na kung gusto mo talagang matanyag, eh magpakilala ka na sa buong sanlibutan.
Parang tumituya.
Talagang doon umaano ang hindi paniniwala sa kanya ng kanyang mga kapatid. Inutusan po niya ng mga kapatid niya, inutusan siya na pumunta doon sa pista.
Pista ng tabernakulo.
Eh, hindi pa niya panahon, di po ba? Hindi pa panahon para siya pumunta roon eh. Kaya hindi niya sinunod yung kanyang mga kapatid. At sinabi niya, kayo muna ang pumunta, sabi ko. Kayo ang pumunta sa pista, hindi ako pupunta sapagkat hindi pa ito ang panahon ko.
May panahon pala, hindi ka agad-agad eh, dapat siyang pumunta, may panahon. Ngayon, nung pagkapunta nga po ng mga kapatid ng ating Panginoong Hesus doon sa kapistahan na yun na kanilang sineselebrate, ay pagkapunta niya, saka pa siya sumunod. At ang kanyang pagpunta ay hindi po hayagan. Sa verse 10 po, maliwanag po doon na yung panahon niyang iniintay niya, hindi yung panahon na itinuturo ng kanyang mga kapatid. Ano po? Kaya alam ng Panginoon ang mangyayari kasi siya nga po ay anak ng Diyos. Alam niya lahat ng mga bagay na mangyayari. Alam niya ang bawat tamang panahon at hindi tamang panahon. Dito ating makikita ang isang halimbawa na kung ang ating pong Panginoong Hesus ay hindi pinaniniwalaan, Panginoong Hesus na nga po siya, Diyos, hindi pa na pinaniwalaan ng kanyang mga kapatid. Gaano pa nga po tayo na nangangaral sa lahat ng mga nangangaral ng salita ng ating Panginoon na hindi pinaniniwalaan ang ating sinasabi. Hindi nila tinatanggap yung mga katotohanan na sinasabi natin. Bagkus, naniniwala pa sila sa sabi-sabi ng mga tao, ng mga namumuno, ng mga nangunguna. Yun po yung pinaniniwalaan nila. Ano po. Sa isang senaryo po ng banal na kasulatan, sa pag-uusap po ni Eva at ang ahas, ay dito po ating makikita, mga kapatid, ang kanilang pag-uusap. Sabi po ng ahas, sabi po ni Eva sa ahas, sabi ni Eva sa ahas, makakain namin ang bunga ng punong kahoy sa halamanan. Subalit sinabi ng Diyos, huwag ninyong kakainin ang bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan. Huwag din ninyo itong hihipuin, kundi kayo'y mamamatay. Ayan. Ano po ang sabi ng ahas kay Eva? Sinabi ng ahas, tiyak na hindi kayo mamamatay. Hindi kayo mamamatay. Sapagkat nalalaman ng Diyos na kapag kayo kumain noon, ay mabubuksan ang inyong mga mata at kayo magiging kagaya ng Diyos, nakakilala ng mabuti at masama. Kaya nang makita ni Eva yung bunga ng kahoy, eh, kinain niya. Kasi naniwala siya sa sinabi ng ahas eh. Eh, tuso ang ahas, ano po. Naniwala siya sa sinabi. Hindi po niya pinaniwalaan ang sinabi ng Diyos na huwag kang kakain. Ayan. Pansinin natin po ang karamihan na pinangangaralan ng mga salita ng mga katotohanan. Hindi nila matanggap. Pag sinabi ng Diyos, huwag kang kumain, huwag kang kumain.
Ay pagka sinabi ng ating puno at ang ating mga tagapanguna sa ating samahan, naniniwala tayo. Eh bakit naman hindi tayo maniwala muna sa Diyos? Kagaya po ng mga alagad, na sa pangaral nila, sabi nila, maniniwala muna ako sa Diyos bago sa tao. Kasi paano natin malalaman na tunay na pinangaral ng tao? Babalikan natin ang pangaral ng Diyos dito sa kanyang banal na kasulatan. Kung tunay nga po ba na sinabi ng Diyos na kainin mo yan at hindi ka mamamatay. Sa panahon ng Bagong Tipan, tunay nga po ba na sinabi ng Diyos, kainin mo na lahat na yan dahil nilinis ko na yan, ang mga pagkain na yan. Hindi naman po ganun sinabi ng Diyos. Ang pinaniwalaan natin yung nangangaral na tao na namuno sa atin. Gaya po ng ahas, tuso yan. Nandadaya yan, nililinlang tayo para mapahamak ang ating buhay, mapariwara sa dagat-dagatang apoy. Nakakalungkot po mga kapatid, mga kaibigan namin, na tayo wag maniniwala sa salisalita ng mga puno natin, ng ating mangangaral, kung hindi sinasabi ng Diyos. Gaya po ni Eva, napahamak, nagkaroon ng pagkakasala ng tao. Pinagmulan sila ng halimbawa ng pagkakasala. Dahil sinuway nila ang sinabi ng Diyos na huwag kang kakain. Sinabi ng ahas, tuso, na nagre-represent kay Satan, oh, kumain ka. Sinabi ng puno sa inyo, kumain ka na, nilinis na ng Diyos lahat yan. Sinunod naman ninyo, ay napapahamak ang inyong buhay. Kasi sinabi ng Diyos, huwag kang kakain, marumi. Yun po isang halimbawa mga kapatid, yan po yung katotohanan na amin pong isineshare sa inyo upang mabuksan ang isipan ng bawat isa sa atin ang mga katotohanan na atin pong inilalahad dito mga kapatid, mga kaibigan. Pawang katotohanan po ito. At kung kayo po ay may katanungan, may komento, ay i-comment po ninyo sa atin pong video ito. At atin sasagutin po yan ng banal na kasulatan, mga kapatid, mga kaibigan. Dito po sa Ang Balita ng Katotohanan ay masasagot po lahat yan ng banal na kasulatan. Hindi po sa ating sariling haka at panuntunan ng ating mga paniniwala. Kapatid na Vicky.
Kaya nga po, paulit-ulit po namin kayong inaanyayahan na magbasa po tayo ng banal na aklat. Dito po natin matutuklasan ang katotohanan na tayo po ay dapat pong maniwala at manampalataya sa atin pong dakilang Diyos at sa ating pong tagapagligtas ng ating Panginoon Hesus.
Salamat po muli sa ating pong napag-aralan ang mga katotohanan ng banal na kasulatan na dapat nating paniwalaan una ang Diyos bago ang tao.
Amen.